Blessed Wednesday morning mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Time check po tayo, it's eight in the morning. Katatapos ko lang magpitas ng bunga ng tanim namin na mga okra mga kadugo. Ayan, nandito tayo sa farm nung pinsan ko, yung inaalagaan ng ate ko mga kadugo. Nagtatanim sila ng kamote. Ito na yung tinamnan nila kahapon, yung tinangaw nila nung isang araw. Wala yung mga magtatanim kasi uh, kumuha sila ng mga ayuda from our government. So, pauwi na ako mga kadugo. Samahan niyo ako sa aking pag-uwi. At habang naglalakad ako pauwi sa aming bahay, ay itutur ko kayo dito sa aming mga farm. Ayan mga kadugo. Sari-sari ang makikita nating mga tanim dito mga kadugo. Yan, mga saging na lakatan, mga mais. Wala nang season-season ang taniman ng dito sa amin ng mais mga kadugo. Kasi hindi problema ang ayan, patubig. Merong mga deep well, patubig na nakabuon sa mga farm lot namin mga kadugo. So anytime, basta umulan ng, basta ano yung lupa, anong tawag sa Ilocano is nadamig, tamnan mo pag napatubo niya, and then ano na lang, patubig kung hindi uulan. Although magastos nga lang mga kadugo. Mapapadaan tayo mga kadugo dyan sa Bugoy's Farm. Ang tindi ng init mga kadugo. Wala pa akong mm, nadalang hat, kalugong in Ilocano. Yan na ang Bugoy's Farm mga kadugo. Marami-rami ng tanim. Meron ng source of income yung kapatid ko na may-ari nito mga kadugo. Ayan. Nakakapagbenta siya. Nakapap nakakapagbenta na siya ng mga bunga ng kanyang mga tanim na gulay dito sa paligot na, palibot ng kanyang farmhouse. Although uh, tufu-tufong tanim.
Kukuha sana ako ng kabatiti, patola, kaya lang hindi ko alam kung ano siya mga kadugo. Wala kaming ulam kung in-spray yan. O, yan yung tanim namin na mais mga kadugo. Natutuwa ako kasi mais na puti. Natutuwa ako mga kadugo kasi ano na oh. Ah, medyo maganda ngayon. Sana wag ah, yung uudin at saka ganda ng green na surrounding, humangin ng malakas para hindi mabali. Yan o mga kadugo, ang gandang tignan. Malaki na yung mga bunga oh. Eto naman kapitbahay namin dito, oh. Maganda rin siya. Lumubog din dati sa tubig, pero okay lang. Ang lalaki ng bunga mga kadugo. Oh. Dati, ah, ano ang tinatanim dito, palay mga kadugo. Kaya lang dahil medyo may kakulangan ang tubig sa sobrang init last summer ay tinamnan na lang nila ng mais. Ang lalaki oh, mga kadugo ng bunga. Nalubog din siya dati sa, ang lalaki ng mga kanya oh, yung paa, <laughs> trunk. Iba ang iba ang ano niya dito mga kadugo oh. Yung tanim namin mas maliliit dito kasi ito yung lumubog sa tubig, ito banda nung umulan ng malakas. Ayan mga kadugo, ito pa oh, tanim pa dito sa mm, Bugoy's Farm. At harvest time na mga kadugo dito sa amin ng palay. Pick na yung ah, marami na, pick. <laughs> Ano ba yun sa Tagalog? Pick. Marami na, <laughs> marami. Yung mga nag-aani. Siguro kami yung sa amin next week. Next week pa mga kadugo. Ang tindi ng sikat ng araw. Thank you Lord. Ayan oh, hindi ko makita sa napakagandang sikat ng araw.
<laughs> Hello! Papanam! Ay. Ayan oh, maganda kaya lang narasay. <laughs> Hindi pa ako nag-agahan mga kadugo. fifteen minutes na lalakarin ko dati mula sa bahay hanggang doon sa farm ni Bugoy. Bugoy's Farm. Nangangawit na yung mga yung kamay ko mga kadugo sa paghawak nitong cellphone. God is good all the time. Kanta na lang ako habang naglalakad. Through the darkest night, God is good all the time. God is good. God is good all the time. Through the darkest night, God is good. God is good all the time. Ito mga kadugo, oh, ang gandang mais. Ang lalaki ng bunga. Oh. Diba? <laughs> Super ganda. Ang lalaki. Ang tataba. Yan, nandito na tayo sa... Ha, nangawit na yung kamay ko mga kadugo. Hmm, sementadong daan. Yun, yung parts ng Bugoy's Farm. Wow! Hindi na kaya ng kamay ko mga kadugo. Yung isa. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin lahat.
Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Naglilinis sila mga kadugo. Maputik kasi. Yan, ang gandang tanawin, diba? Kayang-kaya ni Jesus. Ayan mga kadugo, hindi na kaya ng kamay ko na hawakan itong cellphone. Talagang nangawit na. Kaya i-end ko na dito ang aking vlog sa araw na ito. Maraming maraming salamat mga kadugo sa mga nag-subscribe. Salamat, salamat. At sa mga patuloy na nanonood. God bless you more. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, God loves us so much. Bye-bye! Hanggang sa muli!